Mabilis na pagtubo, manunumbalik sa ganda ang iyong buhok. Tara't simulan natin, labas mo muna ang kape at yung pulang sibuyas. At heto nga'y panibago, maraming pwedeng pagpilian, paraan makatipid din talaga, madaling gawin para manumbalik sa sigla ng iyong buhok. Isunod mo naman ang malinis na paglalagyan pagkatapos balatan mo na nga ang ating sibuyas. Ito nga sa aking sibuyas, binalatan ko na pagkatapos kumuha ka ng kadkadan, kadkadin mo na nga ito. Dahil kukuhain natin yung malatubig na katas nito. Dito nga sa ating gagawin, ang pagpatubo din talaga ng naglalagas na buhok, makakatulong din talaga to. Mas mabuting gawin, natural din talaga at napaka-safe din para sa ating buhok. Kesa nga gumastos ka pa, nasa kusina mo lang naman ang sangkap na kakailanganin. Dahil dito sa ating sibuyas, mayaman din to sa sulfur at nagpapadami ng collagen para kailangan maging malusog ang iyong buhok. Bukod pa dito, pinapalago niya ito ng mas maganda rin talaga ang tubo. Kinadkad ko nga ang sibuyas, nilagay ko nga ulit sa malinis na paglalagyan, kumuha ka ulit ng pagsasalaan at pigain mo ito ng sobra-sobra. Dahil kukunin natin yung malatubig din talaga ng sabaw ng sibuyas. Dahil ang sibuyas, meron na rin tong antibacterial properties na sobrang ganda rin talaga ng kalalabasan, lalong-lalo na pag ginamit mo rin. Pagkatapos mong pigain yung sibuyas, kumuha ka ng kape, kaunti lamang lagay mo rito. At halu-haluin mo para mag-balance din mismo yung pinakaamoy nito. Bakit nga ba rin tayo naglagay ng kape? Maganda rin talaga to para sa ating buhok. Dahil ang kape nagbibigay kapal lalong-lalo na sa ating buhok. Madaming nutrients na mabuti din talaga para sa ating mga hibla ng ating buhok. At kumuha ka nga ng M P bottle, spray bottle, pwedeng pwede na yan. Salin mo dito yung ginawa natin. Sobrang kamangha-mangha rin talaga ng mga benepisyong dala rin nito. Kung sa tingin mo'y okay na nga, pwedeng pwede mo na spray yan dyan mismo sa pinakaanit mo. Dito sa dalawang sangkap na ginamit natin, nagpapabuti din talaga para sa ating anit na nagbibigay sigla, lalong-lalo na sa paglago ng ating buhok. Dahil din ang kape, eh, meron na rin tong antioxidant na nagpapalakas lalong-lalo na sa mga hibla ng ating mga buhok. Dahil pinoprotektahan niya yung pagkasira o pagka-dry din talaga ng ating mga buhok. Gamitin mo lamang to bago ka maligo, thirty minutes babad mo lamang siya. Dalawang beses sa isang linggo, pwedeng-pwede mo itong gamitin. Pagbutihin ang itsura rin talaga ng ating buhok na nagbibigay malambot, makintab din talaga at malusog, lalong-lalo na kailangan natin to sa ating buhok kung dry na dry na nga ang iyong buhok. At nagsisilbing natural conditioner na rin kahit na hindi mo nagamitan talaga ng conditioner, pagbanlaw mo, pwedeng-pwede dahil napakalambot din talaga ng resulta nito. Pwedeng-pwede rin to lalong-lalo na sa may mga kuto At pwede rin to sa mga may balakubak dahil makakatulong din siya sa sangkap na ginamit natin. Dala na rin ng sibuyas. Dahil ang kailangan natin ay palaging alagaan ang ating buhok. Mabilis ang pagpapatubo, lalong-lalo na sa naglalagas din na buhok. Mas mabuting gawin, natural din talaga para sa atin. Pwedeng-pwede mo rin tong gawin, yun lang. Follow for more. Bye!